Ano yan?
San Judas, kami tumatawag, iyong dangal aming ibubunyag. Lahat ng dumulog, iyong dinidinig. Ang luhat at lungkot iyong pinapahid. O San Judas, butihin kong patron, hanguin mo kami sa linggatong. Ang walang pag-asa'y mabibigyan lunas. Kami yan grasya, mahal kong San Judas. O San Judas, kami ay ampunin, lunasan mo sa dusa't hilahil.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
O Diyos ko, pinaglaon ko ng aking puso ang mga kasalanan. Pinasusupungan ko ang aking dahil sa takot sa iyong makatarungan. Ngunit higit sa lahat dahil ako'y nakakasakit sa iyong kabutihan. Diyos na walang
Diyos na walang hanggan, ang kabutihan at nararapat na ibigin mong walang katapusan. Matibay akong nagtitika na ikukumpisal ko ang aking mga kasalanan, tutuparin at ang tagubiling pagsisisi, at sa tulong ng iyong biyaya ay magbabagong buhay. Amen.
Halina, Espiritu Santo, laganapin mong lubos ang puso ng matapat sa iyo. At papag Paggalabin sa kanila ang apoy ng iyong kabilisan. Ipadala ang iyong diwa at mangyayari.
At iyong mababago ang lupang ibabaw.
O Diyos na humubog sa puso ng mga binyagan sa pamamagitan karunungan ng Espiritu Santo, ipagkaloob mo sa tulong din ng Espiritu na aming malasap ang tamis ng kabutihan at mapasasa magpakailanman sa kanyang mabathalang pag-aaruga sa pamamagitan ni Kristo aming Panginoon.
Pamamagitan ng katarungan ng Espiritu Santo, pagkaloob mo sa tulong din ng Espiritong ito na aming malasap ang tamis ng kabutihan at mapasasa magpakailanman sa kanyang mabathalang pag-aaruga sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen.
O Panginoong Hesus, itulot mo pong makilala ko ang aking sarili. Itulot mo pong makilala kita at wala akong naisin kundi ikaw lamang.
Turuan mo po akong mapuot sa sarili at ibigin kita at gawin ang lahat ng bagay alang-alang sa iyo.
Hayaan mo pong ipagpakumbaba ako at dakilain kita at walang isipin iba kundi ikaw lamang.
Hayaan mo po akong mamatay sa aking sarili at mabuhay sa iyo at tanggapin ang lahat kahit ano na parang galing sa iyo.
Hayaan mo pong itakwil ko ang aking sarili at sumunod sa iyong likuran at lagi kong naisin bakasin ang iyong mga yapak.
Hayaan mo pong takasan ko ang aking sarili at magtungo sa iyo upang sa gayon ako'y maging marapat na iyong ampunin.
Hayaan mo pong ako'y matakot para sa aking sarili at matutong matakot sa iyo.
Hayaan mo pong mawalan ako ng tiwala sa aking sarili at manalig sa iyo lamang at laging sumunod dahil sa pag-ibig sa iyo.
Hayaan mo pong huwag akong kumapit kanino man maliban sa iyo lamang at laging magpakadukha alang-alang sa iyo.
Lingapin mo po ako nang maibig kita, tawagin mo po ako nang mapanood kita at maging akin ka magpakailanman siya nawa.
O kabanal, banalang Birhen Maria, nagdala sa sinapupunan kay Jesus na aming kinanakay at nagsilang sa liwanag na walang hanggan sa sanlibutan. O Ina ng bathalang karunungan, na sa maawaing pamamagitan ay nakamit ang biyaya na lumago ang karunungan at kabanalan sa di mabilang na taong mangmang. Nilang ako ko kayong tagaakay at ipakasi sa aking pag-aaral.
Sa inyong pamamagitan, o Ina ng mabisang pag-aaral, punuin nawa ng Espiritu Santo ang aking diwa ng liwanag at lakas, ng talino at mababang loob. Bigyan nawa ako ng mabuting kalooban, matalas na isip, buhay na pag-alala at sapat na kakayahan, at higit sa lahat, ng isip upang ako ay kumilos ayon sa inyong mabathalang karunungan.
Ampunin ninyo ako Kabutihan ina, laban sa diwa ng katalinuhan at kayabangan, laban sa hindi at pabago-bagong kalooban, at sa pananabik ng makasalanan. Ingatan ninyo akong huwag makisog sa maling isipan at hibwang katwiran at sa lahat na makakasira ng aking pananampalataya at makagagambala sa aking wastong pagtuturo sa kalinisan ng aking puso at sa kapayapaan ng aking kalooban.
Ipagkaloob ninyo, O Maria, na sa inyong tangkilik ay lagi akong maging masunurin sa utos at turo ng banal na simbahang aking ina, at sumulong ako sa landas ng katotohanan at kabaitan na taglay ang buong katiyakan, katapangan at walang pag-aalinlangan, at sa katapusan ay makarating ako sa pagkilala sa pag-ibig at pagtatamasang walang hanggan kay Hesukristong inyong anak at aming Panginoon, siya nawa.
O Diyos ko, ako'y
O Diyos ko, ako'y sumasampalataya ng matibay na kayo ay nariritong tunay na tunay sa banal na sakramento sa dambana. Sumasamba ako sa inyo na naririto mula sa kaibuturan ng aking puso at puno ng buong pagkapakumbaba. Pagpatirapa ako sa inyong harapan, o kaluluwa ko, kay laking ligaya na mapasa ating piling na lagi si Hesukristo at makiusap siya ng puso ng puso sa puso ng buong pagtitiwala.
at makiusap siya ng
O Panginoon, ipagkaloob po ninyo na ako, matapos kong sambahin dito sa lupa ang inyong mabathalang kapangyarihan sa kahangahangang sakramentong ito, ay masamba ko kayo sa langit ng walang hanggan, siya nawa. O San Judas Tadeo, tunay na kamag-anak ni Jesus at ni Maria, ako'y bumabati sa inyo sa pamamagitan ng kabanal-banalang puso ni Jesus. Ako ay magpupuri at magpapasalamat sa Diyos sa dilang mga biyaya na, di, na ipinagkaloob niya sa iyo. O huwag mong sipayuin ang aking abang panalangin, huwag mong hayaang maunsyami ang aking pag-asa sa iyo na itinulot ng Diyos ang katangian na matulungan mo ang sangkatauhang namimighati sa mga bagay na wala ng lunas at wala ng pag-asa. O halina at tulungan mo ako upang mapurihan ko ang mga awa ng Diyos sa buo kong buhay. Ako'y nagpapasalamat sa iyo at mananatili akong tapat na tagapamintuho mo hanggang mapasalamatan kita sa kalangitan, siya nawa.
Banal na apostol, buong pagtitiwala kaming lumalapit sa iyo.
Banal na apostol, buong pagtitiwala kaming lumalapit sa iyo.
San Judas, tagalunas ng mga walang pag-asa, Tulungan mo kami sa aming kapighatian.
San Judas, tagalunas ng mga walang pag-asa, tulungan mo kami sa aming kapighatian.
Panalangin mo kami upang bago mamatay ay aming mabayaran ng aming kasalanan sa pamamagitan ng mataos pagsisisi aming pagsisisi.
Panalangin mo kami upang bago mamatay ay aming mabayaran ang lahat ng aming kasalanan sa pamamagitan ng mataos naming pagsisisi at sa mataos naming pag ay, matanggap na karapat-dapat ng mga ban- ng mga banban na sakramento upang ipanalangin mo kami ng aming mapaglubag ang katarungan ng Diyos at makamit namin ang mabuting kahatulan.
Panalangin mo kami na aming paglubag katarungan ng Diyos, makamit mabuting kahatulan.
Ipanalangin mo kami na sana'y tanggapin kami sa samahan ng mga banal upang kami lumigaya sa, sa panunood ng, sa ating Diyos na buong walang hanggan.
Sana'y tanggapin kami sa samahan ng mga banal upang kami lumigaya sa upang kami
Kabanal-banalang Apostol San Judas Tadeo, tapat na alipin at kaibigan ni Jesus, ang pangalan ng taksil na nagkanulo sa inyong iniirog na Panginoon sa kamay ng kanyang mga kaaway, ay siyang dahilan ng paglimot ng marami sa iyo.
ngalan irog na sa kamay ng kanyang mga kaaway ay siyang dahilan ng pagkalimot ng marami sa datapwat pinarangalan ka ng simbahan tinatawag ka sa lahat
Datapwat pinangarangalan ka ng simbahan at tinatawag ka sa lahat ng mga dako bilang pintakasi ng mga pangyayari na wala ng lunas at ng mga bagay na wala ng pag-asa.
bilang mga pangyayari wala ng lunas, bagay na wala ng Panalangin mo ako na
Ipanalangin mo ako na lubhang kaawa-awa, ipinamamakaamo ko sa iyo, sa iyong na iyong gamitin ang bukod-tanging katangian na ipinagkaloob sa iyo upang magbigay ng tulong na lalong madali sa mga nangangailangan na wala ng pag-asa.
gamitin ang tanging katangian na pinagkaloob sa iyo upang magbigay ng tulong sa kailangan na wala ng pag-asa. Halina at tulungan mo
Halina at tulungan mo ako sa mabigat ng kailangan kong ito upang malasap ko ang mga kaaliwan at tulong ng langit sa lahat ng aking mga pangangailangan, mga kalumbayan at kahirapan, lalong-lalo na ang
upang sa mga kalumbayan, lalong-lalo at nang kasama mo ay magpuri ako sa Diyos
at nang makasama mo ang magpuri ako sa Diyos at sa lahat ng mga banal nag, magpasawalang hanggan.
sa walang. Ako'y banal lalo kong gugunitain
Ako'y nangangako sa iyo, o banal na Judas, sa lalo kong gugunitain ang dakilang tulong mong ito at hindi ako huhumpay sa pagpupuri sa iyo na aking tangi at makapangyarihang pintakasi at gagawin kong makakaya na mapalaganap ang debosyong ito sa iyo, siya nawa.
aking tanging at gagawin kong mapalaganap Panginoon
Panginoon, maawa ka sa amin.
Kristo,
Kristo, maawa ka sa amin.
Panginoon
Pang, maawa ka sa amin.
Kristo,
Pakinggan mo kami.
Kristo, Diyos ang mga salamat, Diyos na tumubos sa sanlibutan, Diyos Espiritu Santo, Santissima Trinidad na tatlong persona ng isang Diyos,
Kapapakinggan mo kami. Maawa ka sa amin. Maawa ka sa amin. Maawa ka sa amin. Maawa ka sa amin.
Santa Maria.
Ipanalangin mo kami.
San Judas, kamag-anak ni Jesus at Maria.
Ipanalangin mo kami.
San Judas, ikaw na narito sa mundo at nagkaroon ng karangalan na makita ng personal si Jesus at Maria at nasiyahan sa kanilang kaalaala ng pagsimba.
Ipanalangin mo kami.
San Judas, na itaas sa dignidad ng isang apostol.
Ipanalangin mo kami.
San Judas, ikaw na nakakita sa banal na mukha ni Jesus bilang isang Diyos at kung paano siya nagpakumbaba upang malaman ang iyong mga
Ipanalangin mo kami.
San Judas na nasa huling novena at tumanggap ng banal na Eucharistia mula sa mga kamay ni Kristo.
Ipanalangin mo kami.
San Judas, nang makita mo patay ang Jesus sa krus, magkaroon ka ng kaaliwan sa pagmumuni-muni sa kanya at makita kung paano siya muling nabuhay mula sa mga patay. Ikaw ay naroon sa kaluwalhatian ng kanyang pag-abot sa mundo.
Ipanalangin mo kami.
San Judas, na puspos ng lakas ng banal na Espiritu ay maganap na
Ipanalangin mo kami.
San Judas, nasa Persia nangangaral ng salita ng pag-ibig ni
Ipanalangin mo kami.
San Judas, na nagawang gumawa ng maraming himala sa kapangyarihan ibinigay sa iyo ng banal na Espiritu, tubig para sa aming lahat, na nakamit ang pagpapagaling ng isang pari sa katawan at kaluluwa.
Ipan Ipanalangin mo kami.
San Judas, ikaw na nagpatahimik ng mga demonyo at nalito ang mga orakulo.
Ipanalangin mo kami.
San Judas, ikaw na nagsabi na ang isang marangal na prinsipe ay nakakamit ng kapayapaan sa isang malakas na tao.
Ipanalangin mo kami.
San Judas, ikaw na nagawa ng alisin ang mga nakamamatay na ahas at hindi makapinsala sa mga tao.
Ipanalangin mo kami.
San Judas, na kung paanong hinamak mo ang mga banta ng mga kaaway ay pinamunuan mo ng may tagumpay ang iyong pangangaral ng doktrina at mga turo ni Kristo.
Ipanalangin mo kami.
San Judas, ipagdasal mo kami at kung paano magdusa ka bilang martir para lamang sa pag-ibig ni Jesucristo.
Ipanalangin mo kami.
O apostol na puno ng mga pagpapala, kami ay nananawagan sa iyo.
Ipanalangin mo kami.
O apostol na puno ng mga pagpapala, kami ay nananawagan sa iyo.
Ipanalangin mo kami.
O apostol na puno ng pagpa, mga Pala kami ay nananawagan.
Ipanalangin mo kami.
San Judas, saklolo ng mga wala ng pag-asa, tulungan mo ako sa aking pagdurusa.
Ipanalangin mo kami.
San Judas, saklolo ng mga wala ng pag-asa, tulungan mo ako sa aking pagdurusa.
Ipanalangin mo kami.
San Judas, saklolo ng mga wala ng pag-asa, tulungan mo ako sa aking pagdurusa.
Ipanalangin mo kami.
Na sa pamamagitan ng iyong banal na pamamagitan ay patuloy na tinatanggap ng mga pari at mga taong tapat sa simbahan ang pananampalataya kay Jesucristo.
Sinasamo namin sa iyo, dinggin mo kami.
Ipagtanggol ang mga pari at magkaroon ng pagkakaisa at kapayapaan sa mga simbahan ng banal na lupa.
Sinasamo namin, sinasamo namin sa iyo, dinggin mo kami.
Upang ang itinuturing pa rin pagano at hindi naniniwala ay maaaring magbalik loob sa tunay na pananampalataya.
Sinasamo namin sa iyo, dinggin mo kami.
Na ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig ay lumago sa aming buong puso.
Isinasamo namin sa iyo, dinggin mo kami.
Na kami ay malaya sa anumang pag-isip na puno ng kasamaan at hindi kami malapit sa mga silid ng demonyo.
Sinasamo namin sa iyo, dinggin mo kami.
Na mapalagaan mo kami sa mga kasalanan at hindi kami mahulog sa mga tukso.
Isinasamo namin sa iyo, dinggin mo kami.
Na ipagtatanggol mo kami sa oras ng kamatayan laban sa galit ng dyablo at ng kanyang mga masasamang espiritu.
Isinasamo namin sa iyo, dinggin mo kami.
Ipanalangin mo kami upang bago tayo mamatay ay makamit natin ang katubusan para sa ating mga kasalanan ng may taos-pusong pagsisisi at tanggapin natin ang banal na sakramento ng may dignidad.
Isinasamo namin sa iyo, dinggin mo kami.
Ipanalangin mo kami upang magkaroon kami ng pinakamahusay na paghatol sa harap ng Diyos.
Sinasamo namin sa iyo, dinggin mo kami.
Ipanalangin mo kami sa samahan na samahan kami ng lahat ng mga pinagpala na natamasa ang walang hanggang presensya ng Diyos.
Sinasamo namin sa iyo, dinggin mo kami.
Kordero ng Diyos nag-aalis ng mga kasalanan sa sanlibutan.
Patawarin mo po kami.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan.
Kapakapakinggan mo po kami.
Kordero ng Diyos nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan.
Kaawaan mo po kami.
Manalangin tayo.
O San Judas Tadeo, kayo na kamag-anak ni Jesucristo, kayo na maluwalhating apostol at martir, na bantog na inyong kabaitan at mga himala, matapat at laging tagapamamagitan ng lahat ng nagpupuri at nagtitiwala sa iyo.
Mga
Ikaw na malakas na pintakasi at tagalunas Sa mga masasaklap na kagipitan. Dumudulog ako sa iyo at nagsusumamo sa kaibuturan ng aking puso. Tulungan mo po ako sa bisa ng inyong pamamagitan, sapagkat ipagkaloob, pinagkaloob ka ng Diyos ng mata, katangiang makapagdulot ng malaking tulong sa mga nabibingit sa kawalang pag-asa. Masdan mo po ako, ang aking buhay ay buhay ng maraming krus ng kahirapan. Ang aking mga araw ay mga araw ng kasiphayuan, at ang aking puso ay dagat at halos walang sandal na dagat, at, at ang saksi, hindi saksi ng aking luha at hinagpis. Ang aking kaluluwa ay laging sinasakmal ng mga bagabag, pagkasira ng loob, kawalang tiwala at halos walang kawalang pag-asa na hindi ako mapababayaan sa malungkot at katayuang ito. Hindi ako lilisan sa piling mo hanggang di mo ako pinapakinggan. O San Judas Tadeo, magmamadali ka kung tumulong sa akin at, at ako ay magpapasalamat sa iyo buong buhay ko. Pupurihin kita bilang aking tanging pintakasi. Pasasalamatan ko ang Diyos sa mga biyayang ipinagkaloob sa iyo at aking palaganapin ang debosyon sa iyo sa abot ng aking kakayahan. Amen. San Judas Tadeo,
San Judas Tadeo,
ipanalangin mo kami. Ang alagad ng Diyos na banal, siya ay naglakbay at nangaral. Iniwan ang kanyang sariling bayan sa pagsunod kalooban ng may kapal. Si San Judas Tadeo'y matapat, nagpahayag tangan ay kabanalan, kanyang dasal at kahilingan. Ang tao ay maligtas sa sasala. O San Judas Tadeo na mahal, sarili mo sa Diyos inialay. Patron ka ng nasa kagipitan, pagmamahal mo sa Diyos walang hanggan. Si San Judas Tadeo'y tularan, halimbawa niya naway sundan.
Nagpakasakit hanggang kamatayan, buong buhay kanyang inilaan. O San Judas Tadeo na mahal, sarili mo sa Diyos inialay. Patron ka ng nasa kagipitan, pagmamahal mo sa Diyos walang hanggan. O San Judas Tadeo na mahal, sarili mo sa Diyos inialay. Patron ka ng nasa kagipitan, pagmamahal mo sa Diyos walang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.